Dito naman ako. At gusto ko pamerienda itong mga followers ko dito sa Barangay Kadayakan para uh, mabigyan ko naman sila ng kaunting merienda at mapawi ang kanilang pagod, guys. Kaya isa-isa natin, pila-pila lang, pila-pila para ano?
Yun!
Para ano, maayos natin yung ano. Oh. Siyempre prepare muna natin itong merienda natin para para ayos, di ba? So guys, lugaw lang itong aking kuan. Papamerienda sa kanila. Dali lang ha. At i-prepare lang natin para kuan. Mahirap naman yung isa-isa. Sige. Lalagyan din naman natin ng lalagyan din naman natin ng sahog para masaya, di ba? Mhm. Matalsik ah. May tilapiyang tumatalon eh.
Itoy.
Ito si Fred. Isa-isa lang ha. Para di tayo magulo. Kasi pag nagkuhan, magulo, magulo tayo. Pag nabitin, hirit na lang. Cameraman muna si ano.
Dapat may itlog na yan, boss.
Hindi lang itlog, manok pa.
Kompleto.
Inahin pa pala eh.
Inahin pa nga, hindi nga kuwan eh.
Andito yung tuka niya, oh.
<laughs> Oh.
Hmm.
May kalamansi pala eh.
Pumila ka pag gusto mo.
Nahiwa na baga ito, boss?
Akin na nga yung matitira.
Mamaya. Pag may matitira pa.
Eh, kalamansi na lang.
Kung may matitira, oh, nalimutan ko yung suka.
Kung araw-araw ba naman ganyan eh, malilim.
Follow nyo ah. Follow. Follow and share yung pangalan ano.
<laughs>
Para yun na lang magiging kon ba? Yun na lang magiging kon natin sa para kung ano.
Tatawarin.
Katawarin, tatawarin, subscribe nyo.
Follow nyo.
Malay nyo, pagdating ng araw, pupunta ako sa lugar niyo. Doon ang punta ko, di siya pa, di ba?
Yun sana.
Hindi naman, hindi naman minsan lang ito eh, pang ano to eh.
Patawarin! Patawarin! Sana oil, ito na yung mga kwan.
Oh.
Mga construction worker, nagpapalibre ng mga lugaw-lugaw.
So guys, at ano, pamerienda natin itong mga construction worker. Kawa rin naman sila at pagod.
Oo ah.
Para mabilis silang
Para mag malakas tumarabaho mamaya.
Yes. Thank you, boss.
Uh, sige po. Um, yan kalamansi.
Opo.
Kaya may manok-manok din ano, mahirap na pag walang manok yan ano. Talaga huhulihin eh. Yo.
Oo.
Kasi camera, ano pangalan mo kuya?
Pwede mo.
Taga saan po kayo?
Tiga San Luis.
Ah, San Luis. Ah, kilala niyo po ako, taga rito ako, taga Kadayakan. Pag nakita tayo sa San Luis, ay kilala tayo.
Salamat, boss.
Tatawarin.
Ay, wala.
Yung suka, nalimutan ko yung suka sa baso. Pag nabitin, adi, hirit ulit. Sa kanya na yung tira. Sa kanya yung tira.
Uy, sa'yo na, sa'yo na pala yung tira eh.
<laughs> Yan, ang mukha pa ng kalamansi. Huwag niyo pong kalilimutan na sa eleksyon. Para sa, para kagawad ng ano, Maria Aurora.
Jakan. Ay, mare.
Ayaw ko ng Kadayakan, ayaw lang ako boto rito. Maraming kan, wala akong angkan dito, kaya wala akong boto.
Marami ah. Thank you.
Sa Maria na lang ako kukuha ng angkan.
Oo.
<laughs> Pangpasarap, nalimutan ko yung suka doon kanina, yung sili.
Unsa?
Yun lang, wala talagang suka.
Wala.
Mga pogi. Smile naman kayo dyan.
Dapat magsa ano, dapat sana sa sasayaw muna kayo ano, bago pupunta rito. Ano. <laughs> Yung para sa kasalan, sasayaw muna. So ayuda. Dito ko sa masisipag na construction worker. Dito ko sa ano nila, dito palagay marami.
Salamat, Tata Warren.
Hmm. Sana dumami pang biya dumami pang biyaya natin para marami tayong bigyan.
Time in, time in!
Sayang.
Yung pangalakaw.
Ang dami pa dyan oh.
Ay, marami pa. Marami pa nagkabang, panglas ka ba?
Oo. Last hour.
Sabaw na lang sa'yo.
Araji, araji mo tila, araji mo tilasa na niya.
<laughs> Wala nang manok pag di ka pumila. Hindi ka makakarating ng manok.
Nasa huli ang sarap.
Hmm, wala na, yung sabaw na lang sa kanya.
Oo ah. Sa kanya na yung huli.
Dami.
Marami pa, huwag
Nasa ilalim yung
Marami pa ba?
mawala ng pag-asa.
lasa.
Sige.
Pag nabitin, dihirit ka ulit. Marami to. Hirit agad. Hindi pa lang, hirit agad.
Higupin mo lang yan, parang sabaw.
Hirit agad.
Wala na, taga-video, time na.
Sa kanya naman yung huli.
Hindi, okay na. Dalawang baso mamaya sa'yo.
Dito ka, dito ka para makita mo yung ano.
Oo.
Hirit ka. Ang dami. Ka.
Ay, parang hindi lang nabawasan ah.
Salamat. Parang hindi nabawasan eh.
Alam anak siya na.
Ay, lagay mo na lahat yung karne sa akin.
Wala nang ano, wala nang lugaw.
Wala nang ugaw.
Wala nang anak siya na. Hindi ka nagabda.
Sabi ko, sa akin na yung tira eh.
Hindi ah.
Inuutay-utay mo na yata eh.
Para, para makatikim naman lahat. Pag may dumaan pa, napadaan, di meron pa siyang so, huwag mo harap sa luya.
Ay, oo ah.
<laughs> Hmm.
Makatik makatikim ka pa. Ay, makatikim pa sila.
Makakatikim pa sila.
Oo naman.
Doon naman yung mga nagagawa nung ano, no.
Okay.
Nagkakarga doon ng nagagawa ng bako.
Ay, binili rin doon.
Hmm.
Pa, kalahati lang. Dami.
Off na.
Ikaw naman nabigyan ko na ikaw. Stop na yung kan mo, guys. At nabigyan naman natin yung ating mga kababayan. Ito naman ating cameraman ang ating bibigyan ngayon, guys. Para makakain naman siya. At muli magandang hapon, guys. At paki-share, follow and share, and subscribe ang ating uh, sa channel natin. I-subscribe nyo, follow and share para ay doon ay makilala tayo sa ating page. So guys, pamerindahin ko ang aking cameraman. Oh. Muli, magandang hapon sa inyong lahat, guys. Ito para kasali ka rin daw ah. Ito yung aking kuan cameraman, last ang kakain eh, kaya nahuli siya eh, kaya ito na. Oh, merienda muna, merienda time.